Sa mga Mirage na ganito is meron siyang uh, lumalabas na indicator na yung parang ano, tools, yung parang yabe. So pag lumabas yun mga paps, ibig sabihin no, needs na ng maintenance. So
To me like.
good morning mga paps! Welcome to my channel, JapsMechanics. So mga paps, nandito tayo ngayon sa loob ng Mirage G four. O, kung bakit tayo nandito is syempre meron tayong kailangang ayusin dito sa sasakyan na to. So hindi naman siya, kumbaga, hindi naman siya ganun kalaking sira. Uh, ang gagawin lang natin dito is uh, maintenance lang. Kumbaga sa mga nagmamay-ari ng ganitong sasakyan, G four, uh, sa mga Mirage na ganito is meron siyang uh, lumalabas na indicator na yung parang ano, tools, yung parang yabe. So pag lumabas yun mga paps, ibig sabihin no, needs na ng maintenance. So uh, kailangan ng i-maintenance yung sasakyan, i-P M S o i-change oil. So pagkatapos nating i-P M S o pagkatapos nating i-maintenance yung sasakyan, kailangan natin burahin yun o i-reset. So sa pagbubura nun, merong proseso. So kaya tayo nandito ngayon, nagbablog tayo ulit. So yun ang gusto kong ituro sa inyo kung paano i-delete yung tools o yung indicator na yun, o paano i-reset. So madali lang naman yan mga paps. So kumbaga hindi siya ganun kahirap. So kung ano nga pala yung sinasabi ko is eto, tignan natin. So ayan yung sinasabi natin mga paps na yung indicator lights niya na uh, indicator niya na ayan yung parang yabe na yan, kasi every five thousand or ten thousand is kailangan na nating i-maintenance yung sasakyan. So nasa ano na siya, nine thousand eight hundred thirty-five. So humihingi na siya ng maintenance. Kaya kailangan nating i-maintenance, at pagkatapos nating i-maintenance to, i-change oil is buburahin natin yan, kasi kahit na i-maintenance mo na, uh, na-change oil mo na, hindi mawawala yung indicator hanggat hindi mo nire-reset o binubura. So sa pagdi-delete niyan, sa pagre-reset niyan, ganito tuturo natin ngayon sa inyo. So simulan na natin mga paps.
So, game na. Ang mangyayari pala nito mga paps, kagabi, to, kagabi is i-change oil ko na to. So, hindi ko muna binura to kagabi kasi nga gusto kong i-vlog para mai, uh, mai-share sa inyo kung paano yung pagdi-delete nito sa mga Mirage na nagmamay-ari o nagmamaneho ng Mirage. So, pagkatapos nyo i-change oil, tsaka natin buburahin. So, na-change oil ko na to kagabi. Ngayon, i-delete natin yan. Sa pagdi-delete niyan is ganito mga paps. Una, papatayin natin yung engine. So, i-off lang natin. So, patayin muna natin yung aircon ha. Ayan. Off natin. So, push button to. I-off lang natin yung makina. So, dapat pag off, nandyan pa rin yan. Yung ano na yan. Yung number. Dapat ganyan ha. Dapat meron. Tapos, etong button na to. Ito. Yan. Pipindutin lang natin yan. Ayan. Yan. Hanggang sa maging ganyan. Yung parang guhit-guhit. Pag naging ganyan na, is press lang natin. Ayan. Pag nag-blink na yan, ayan. Clear. Ibig sabihin clear. Ayan. Ganun lang kadali mga paps. Okay na siya. Tapos, ayan. Ganun lang kadali mag-reset nito. Ayan. Okay na. Oh. Ibig sabihin niya, na, oh, yan na, okay na, nawala na yung ano niya, yung indicator niya. So, lalabas ulit yon bago mag fifteen thousand, ibig sabihin need ulit nitong i-maintenance. So, ganun lang mga paps, hindi na kailangan dito ng uh, scanner para i-delete yun o ibura, uh, o burahin yung ganung indicator sa mga Mirage. Pero, ang, pa ang paalala ko lang sa inyo mga paps is, wag na wag nyo munang buburahin yon hanggat hindi nyo pa na i-maintenance yung sasakyan nyo. So, kailangan i-maintenance muna natin yung sasakyan bago natin burahin yon o i-delete yung indicator na yon. Kasi uh, iniiwasan natin na i-delete mo na yon tapos hindi pa pala na i-change oil o hindi pa na i-maintenance, tapos ang mangyayari is uh, makakalimutan na o makakaligtaan na na hindi na na-maintenance yung sasakyan. Ang magsasuffer is kayo rin. Tsaka yung sasakyan nyo is hindi magiging maganda sa sasakyan yung kailangan ng i-maintenance tapos nakakalimutan o uh, nababaliwala o, or hindi siya na-maintenance ng maayos. Every five thousand kailangan natin gawin yon. Okay mga paps, sana kahit papano sa mga nagmamayari ng ganitong sasakyan, Mirage G four o ano is nakatulong sa inyo to sa uh, hindi nyo na kailangang uh, ibayad sa mekaniko o sa sino man mag-delete nun, is ganun lang gagawin nyo is madidelete nyo na yung indicator lights, uh, indicator na maintenance na gano'n na parang yabe. Okay mga paps, God bless.